So, nalaro ako.
Bising-busy ka pala noon nung, ah, nung amateur ka.
Oh, yeah. Kasi alam mo, nung araw Del, napaka big deal nung makapaglaro sa national team, eh.
Correct.
Hindi wala ng tanungan kung kung ano, kung may sweldo ba, allowance, wala.
May al may allowance ba, wala?
Maging player ang laking bagay. Parang it's an advantage sa'yo, ah, sa credibility mo, sa kahit sa siyempre dating mo sa kalaban, "Uy, nasa national team 'yan."
Hmm.
Yes, he's best best of best
Oo.
The the best of the best.
in the country.
So, it's just an honor to play.
Mm.
At the same time sa varsity naman, ah hindi naman malaking bagay yung to be to be a varsity player kasi libre ka, eh, tuition fee.
Mm.
Hmm, scholar.
Scholarship.
Scholar, tapos hindi walang pera, eh, walang hindi pinag-uusapan ang pera, ang allowance, wala. As wala.
May allowance sa U E? Pagkain that that time, meron?
Yun meron three fifty ata, three fifty, three fifty o seven fifty.
Hmm.
Kaso o minsan, dapat 'wag kang tatanga-tanga rin dahil pinipirmahan lang yun, minsan iba pumipirma ro'n sa sabi ko
<laughs>
<laughs> May
nawala lang
Kukunin ng iba?
kumain na ng pagkain.
oo, sabi ko nawala lang ako ng two, three kami ni Allan Caidic, nawala lang kami sa Jones Cup, siguro isang buwan. Ang daming pumirma nung chit ko. So, kinain.
Kinain.
<laughs>
Sabi ko, "Okey na lang, sige."
<chuckles> Ah.
Kasi minsan mga player bitin sa kain.
Mm.
Sige, kunin niyo na yung kay kay Jerry, tutal naman nasa R P team yang mga 'yan.
Oo nga 'no.
Oo.
Hmm.
Oh, okey lang sabi ko kasi mga kasama natin player din.
Oo.